Kuys Vhong, nadulas. Di pumayag si Kim Chiu na gawing hurado si Paulo Avelino sa Sexy Babe segment. Bawal kasi magsiselos dapat. Sa kanya lang ang mga mata. Kilig overload. Chinita girl, natagpuan na itinatago si Paulo Avelino. Sure na sure naman din na hindi ito maghuhurado sa mga ganyang malalaki o malaki ang respeto kay Kimmy. Nakatuon lang ang mga mata sa aktres. Malaking pagbabago mula kay Papi. Naalala ninyo, tuwing nag-guest siya sa mga beauty pageant, may mga serenade na ganap. Hindi ito makatingin ng diretso sa mga kababaihan. At may paggalang ang paghawak nito sa mga girls habang nasa entablado o stage. Siyempre, kahit hindi naman ganoon kaselosa si Kimmy, respeto ang ibinibigay niya rito. Ayon nga sa mga komento, hala, kinilig kami rito. Ayan nga, napaisip ko eh, o naisip ko, kung single siguro si Papi, Paulo Avelino, baka hurado siya sa Sexy Babe. Bagay na bagay siya doon, pero hindi pwede. Tiyak na ayaw din ni Papi, lalo pat ang mga mata niya ay nakatuon lang sa kanyang chinita girl. Ayon pa sa isang komento, pwede siguro kung mag-guest host lang para magkasama sila ni Kimmy. Panigurado, trending yan. At hot seat sa mga quiz, lalo na kay Meme Vice, ay nang aabangan naming lahat. Nawa, mangyari ito. Nabet naming lahat iyon. KimPau forever lang.